Old coins, old banknote, kubo. Magandang umaga po sa inyo lahat ha. Ito may share po ako sa inyo na Thailand old coins. Oh. Ang ganda ng ano, Thailand old coins. Uh, ano, barya ng Thailand. Beautiful Thailand coins. Very strong. Next video ulit po tayo ha. Ito po, share ko po ulit sa inyo. Barya po ito ng Thailand. Oh. Maganda oh. Old coins, old banknote, kubo. God bless po sa ating lahat ha.